Charot lang! Next question, please.
Hindi, biro lang, Jonathan.
Ah, magulo ka kausap ha.
Biro.
Sige.
Pangit mo ka, Banding, maiwan ka sana ng van pa uwi.
Okay, eto na ikalawang tanong. Sinong Showtime host ang may pinaka...
Teka lang, yung mga anak ko nakatulog na yata.
Ay!
Ay, sa sobrang kagustuhan nila na swertihin ang mga ilong nila. Ayaw na nila idiretso ang mga ulo nila.
Talagang parang natutulog na kayo. Hindi na kayo suswerte.
Talaga? Kahit umalis ka, ayaw nyo kung ano, lumipat tayo ng pwesto.
Ayan na, ayan na.
Ayaw nyo. Ay, gising na, gising na, gising na, gising na.
Ayan na, ayan na, ayan na. Gising na, gising na.
Ay, parang cute pag suot yung hoodie. Suot yung mga hoodie nyo. Ang cute yan. Ikaw nga din, Jace.
Cute!
Ah! Very cute. Cute. Ah!
Oh!
Parang may field trip. Tapos Ah!
Ah, di ba?
Parang sa mga Korean na teleserye, yung mga bata pa sila magkakaklase, tapos mag ano, yung mga flashback.
Yung ano?
Ang cute! Kasi ikaw yung lolo.
Grabe. Ay, ikaw tanggalin mo yung hood mo.
O di, ninuno. Teka lang. Anong hood-hood to?
Bakit?
Grabe siya.
Hood?
Grabe. Ay, grabe.
Grabe! Grabe! Ay, tawa-tawa si Cassie.
Hindi, sa dati sabi mo bonnet to. Ngayon hood na. Kaya nung nanay, isang araw na yung nanay ko, nabwisit ako eh.
Bago.
Bakit?
Eh, nagluluto ng piprito.
Oh.
Tapos sabi, anak, akin na yung panakip ng prito.
Aray!
Panakip na ng